Kasi kami lang dalawa ng asawa ko. Tingnan niyo asawa ko. Nagkain din. Piliin ko yung malaki ha. Kasi yung anak ko nag-camping sila ng 3 days. First time namin na hindi namin kasama ang anak namin na ng 3 days. Normal, one day lang siya matulog sa kaibigan niya. Pero ngayon, 3 days talaga. Ayaw ko. Na-miss ko na siya. Matamis. Mukbang. Mukbang ng mais. Normal, ibigay ko ito sa pamangkin ko kasi gusto niyang sa Bisaya maglinatan tapos lagyan niya ng mais. Kasi ang mais nang nakita niya is luto na, luto daan ba? Hindi kami nakapunta. Hindi kami nakapunta ngayon. Kasi maulan. So, ito lang dinner ko, guys. Ito na, guys. Unti na lang.